Brian, ano ang ginagawa ng LGU para kahit papaano ay matulungan ang mga magsasaka dyan na apektado ng ashfall?
Ella, sa ngayon patuloy ang isinasagawang pamimigay ng ayuda ng provincial government ng Sorsogon sa mga apektadong magsasaka dulot nga nitong ashfall dahil sa pagputok ng Bulkang Bulusan. Nangangamba ngayon ang ilang magsasaka sa bayan ng Irosin, Sorsogon na baka tuluyan na silang malugi bunsod ng patuloy na paglabas ng abo dahil sa aktibidad ng Bulkang Bulusan. Kanina naabutan pa namin ang ilan sa mga residenteng pilit isinasalba ang kanilang mga tanim na gulay. Ayon naman sa ilang mga opisyal ng barangay na apektado ng ashfall, sana ay patuloy silang matulungan habang hindi pa bumabalik sa normal ang hanap buhay ng kanilang mga residente. Sa ngayon, Ella, tuloy-tuloy ang pag-ikot ng Municipal Agriculture Office ng Bayan ng Irosin upang makapagsagawa ng assessment sa mga nasirang pananim sa mga apektadong lugar. Plano ng LGU Irosin na magbigay ng alternatibong pagkakakitaan sakaling hindi pa rin titigil ang paglabas ng abo sa Bulkang Bulusan. Ella, sa initial na ulat na inilabas ng PDRRMO Sorsogon, aabot na sa humigit kumulang kalahating milyon ang pinsalang iniwan o nadulot nitong ashfall dahil nga sa pagputok nitong Bulkang Bulusan. Ella.
Maraming salamat, Brian Baldarahe.